Ka-TV.
Naka-vlog ba kayo? Oh, naka-vlog.
TV.
Oh, ayaw maniwala naka-vlog eh.
PIBI. PIBI.
Sabi mo, I'm from DZRH Operation Tulong.
Iyon.
PIBI.
Oh, CATIBI. Ka-TV?
V, V, V.
Ka-TV. Mm. Hello ka-TV.
TIBI. Oo nga. CATIBI.
Mm.
Oh.
So naglilipat ng bahay mga ka-TV.
Sa anak ko.
So ayan. Ayan, gamit. Lipat bahay. Napasok ka pa, Toy? Anong grade?
7.
Mm. Jay, malog pa. Jay, saksak na saksak. Para kukunti na inyong hahakutin. Dahil pa nga yan, oh. Oh.
Ano yan?
Ari, ayan, dahil pa na rin, oh.
Naka-vlog na naman kami.
Vlog na naka-vlog yan ah.
Naka-vlog na naman kami.
Sana binilag mo?
Oo, naka-vlog talaga. Shout out sa inyo.
Hello, shout out.
Bati ka sa inyong ano.
Ito kaya ba?
Mm.
Ito? Oo. Kaya na ba? Kaya pa.
Ate, shout out sa iyo, ate.
Ay, huwag mo ako isama.
<laughs> Huwag daw siyang kasama. <laughs> Huwag daw siyang kasama eh. Dahil pa nito, oh, karga na ikarga yan, oh, para, dahil pa, wala, dadalawa-dalawa lang mga katibid sila. Ang dami ng gamit nila mga katibi, oh. Halos mapuno
Puro karton.
na mga katibi ang aking jeep, oh, pero naman ang dami pang naiwan, oh. Hmm. Dadalawa lang sila mga katibi. Oh.
Dadali natin. Wala na mga ka-TV.
Hmm, yeah.
TV.
Wala na?
Wala na. At Mian, bahala ka doon sa ano ha, susunod ako.
Oh, wala na.
Mama, sama ka muna ha. Oo nga. Ito ang ating lang ako.
Nagwo-work from home. <laughs>
Oo, work from home pa yan.
Yung aking anak din na. Yeah, ang ganda, oh. <laughs> Kamay, kamay. Na.
Gidi. Yan. Di na kasya sa loob eh. Dito na lang sa labas. Di na yung mahuhulog. Naka ano na sa bed mo.
Meron pa dun.
Akin.
Harap na lang.
Oh, rep na lang. Tatali. Lagyan na ano sa pink karton, Totoy.
May karton dito, kuya.
Ay, di niyo kahit piraso yung ano na lang.
Sabi anak ka, baka may sasakyan.
Yan, pwede na yan. Sapin lang. Ito akong hawak. Yun yung buhatin dalawa yung ano. Yung rep.
Kasya nga yan dito sa loob.
Kung kasi sa loob, eh, subukan mo muna.
Ay, hindi pwede.
Wag, wag, pahiga.
Huwag pahiga, be. Kasi patayo lang.
Patayo na lang. Ah, hindi ka kasya patayo.
Di yan kasya.
Hindi ka kasya, anak.
Hindi ka kasya patayo.
Hindi.
Dito na lang to. Ah, kasya? Ba, kasya.
Patayo.
Kasya nga.
Ah, ba. Aba, hindi.
Konti na lang.
Hindi ka kasya, Totoy, hindi.
Baba niyo, baba.
Dito na sa labas, dito na sa labas.
Sa taas.
Dito na lang yan, dito.
Oh, yan, yan, yan.
Ah, dyan sa gilid.
Hindi Totoy kakasya.
Dito na lang, dito.
Eh, baba na ninyo.
Pahuli na lang yan.
Ayun, may papasok pa namang isa.
Oh, diyan mo. Di, may
Yan.
Nasa
Nasaan na yun?
May kumuha doon, may pati asin.
Girls, pati itong disposable na
Dali natin yung tubig.
Ayan na.
kutsara.
Yan.
Ayun, sa gitna. Ayun ang huli. Sandali lang.
Oo. Yan ang unang ipapasok eh.
Ikaw, yung nga eh.
Baba mo na. Ayan ang asin na tubig. Nasa baba. Pati bigas. Ay, tubig.
Ay, ang gasa lang na sila.
Nasaan na yung ano?
Bigas, meron.
Nasaan na yung asin?
Kailangan may bigas, asin, tubig, ginto.
Pwede yata dun sa may upo. Ayun.
Bigas, asin, tubig, ginto.
Asin. Tubig. Ginto.
Oo.
Barya.
Tsaka barya.
Hindi, walang barya.
Hingi tayo.
Meron na. Sino sasakay na tayo?
Yan na lang.
Da, kasi mga ka-TV, oh, may pamerienda kami, oh.
Oh, may pansit.
Oh, yan, oh.
Yes, siyempre.
Kita niya. Social talaga ang ano.
Naninilaw ka. May sakit ka? Naninilaw ka eh. <laughs>
So, yan, mga ka-TV. Social ang nagpapahakot, may pamerienda. Ang tinapay ay gardenia, mga ka-TV. Gardenia yan, oh. Bago may pansit pa, mga ka-TV. Social.
So yun mga ka-TV, tagang sosyal si ate oh.
Dalawa?
Doon sa ano, doon sa taas ba?
May pakok pa mga ka-TV oh.
Yung doon galing sa SNR.
Talaga.
Ano gari doon na?
Dalawa? Ang
Dalawa pa.
Ah, wala tayong place.
<laughs>
Meron dyan.
Mm. Yan.
Lalakad kami.
Doon na tayo.
Tara na mga ka-TV.
Yan, yan. So yun.
Galaw mo.
Mm. Yun, oh. Pag ay nalaglag pa, iwan ko na. <laughs> Oo. Ang ganda ng tali, oh. <laughs> Ito, akit na. Mahina na patakbo. Bibidyohan ko habang. So yun mga ka-TV, lalakad na lang ako. So yun, mga ka-TV, malalilipatan. Ang ganda, oh. Mga may natitira na pala dyan, eh, oh.
Hmm?
May mga gamit na, oh. Sino kaya, sino yun sila?
Hmm.
Kanila?
Ewan ko po.
Iba.
May kotse na rin dyan sa loob. Ah. Baka ang ano nila, ano, yung nasa pangalawa yata ang pintuan. O pangatlo. Nakawalawit na yung ano eh.
Alin?
Eh! Sino? Lima piso. Nakalawit na yung ano eh, rep. Si Vivian.
So yun mga ka-TV, bagong-bago.
Baba muna natin yung rep.
Bagong-bago apartment, oh. Kaganda. Oh, ganda ng apartment mga ka-TV. Ya, kaya ka. Bira, bira.
Up! Okay, ano mo na? Para dire. Ah, okay na, okay na. Okay. Okay na, okay na yan. Tama na, tama na.
Dito lang muna sa baba. Miguel, pwede?
So.
Ang kulit ha.
Saka na yata.
Diyan lang muna.
Saan yung isang anak mo?
Ang ganda.
Pero yung sa itaas, ang ilalagay barrel bolt, yung
Eh, mga ka-TV, ganda ng palang lilipatan ni ate, oh.
Aba.
Oh, yan. Shout out, kuya, shout out. Yan.
Ano ba? Bakit kasali pa ako?
Naka-vlog to, kuya. Oh. Ang ganda naman mga ka-TV ng bahay, oh. Oh, talagang ganda, oh. Oh, yan, oh.
Ito, bro.
So, yan, oh.
Tapos yung fire extinguisher.
Pwede kayo vlog na itaas?
Ide-demo ko.
Yan yung mga ka-TV, oh. Ganda, oh.
Ito ang lock.
Dalawa pala ang CR, oh, mga ka-TV. Ganda, oh. Ito, ang laki. Master bedroom, mga ka-TV, oh. Ganda, oh. May cabinet pa sila, oh.
Hindi kaya alis yan sa inyo mga yan.
Ang ganda.
Tapos yung
Ah, ang ganda. Ang ganda ng bahay ni ate. Dalawa ang CR. May CR sa taas.
Oh, wala pa
Ganda, oh. Wala rin tubig dito.
Hindi, meron. Meron kaya, hindi pa yung sa ano.
Higaan princess yan. <laughs> Pag nandito si princess, higaan princess yan.
Ay, may tabi ang saksakan, oh. Tabi ang saksakan. Ang dami saksakan, oh. <laughs> Hindi, oh, ang dami saksakan. Oh, dami, oh.
Bukas yung kwarto.
Ayan, papasok ng kanilang kama.
Bueno naman sila.
Ang ganda.
Bagong gawa lang po.
Ang ganda.
Pero yung kwarto ng kuya ko, magtatawagan na lang kami dyan.
Ah, yan.
Terrace.
Ah, oh. Ganda ng CR, oh.
May bago.
Bagong bago.
May-ari, doon na lang.
Tayo pa.
Kaya mo?
Eh, mas ano oh.
Te, ganda ng bahay mo, te.
Ang yaman sasagsak.
Sila ito nasa hagdanan.
Ako, nakita ko. Talagang
So yan mga ka-TV, malapit na. Kakunti na lang ang ari, oh. Ngayon ko mag-video. Ako hanggang ako.
Meron po din yung factory sa Maynila.
Oh, wow. Amazing. Kaunti na lang po. Wow.
Hello mga ka-TV.
Ito rin makakatabi mo. Ay, work from home din yan. Isa ng kwarto. Yung lang ang opisina. Kasi iisa lang ang titira. Oo. Ang isa tulugan niya, ang tulugan niya. Ay, di rin ngayon, kalwa mo. Ay, kahit di ka mag-opisina.
Pero doon ako sa dulo at malaki po.
Ay, doon sa dulo. Oo.
Pupunta kami ng Talisay.
Ah, kaunti na lang ah.
Mamaya maya, pag nakuha ko na kasama ko sa Talisay.
Sabi, di patarlak pa kayo?
Oo, pagka galing namin Talisay.
Saka pag nariyan naman ang technician sa aking gawin, suggest mo na lang.
Baka bigat pala rin.
Okay, mga kabro.
Hello mga ka-TV. Ito na, oh, malapit na mga ka-TV. Oh.
Lapit na. Ang finish sa
Kaunti na lang guys oh.
Pero kami po ay may ano, may wall fan. Ayos ka lang.
Wall pa?
Hindi, ano po.
Hindi, iya, ano yun. Gaganyan, bubutas yun.
Hindi ka pumuputas dito.
Wala na? Wala na.
Tapos na.
Ano na.
Last.
Basta babalikan lang mga tindera.
Kaya mo na, kaya na ano po.
Ano pa kasi?
Ah, ay, ako luto na sa bahay. Kami na kakain na lang.
Kaya mo na lang.
Oo. So, iwanan ko ng lahat ng susi. Inyo.
Ayan na mga ka-TV. Oh, tapos na. Wow.
Please pa shout out.
Tapos na guys.
Sa mga 2 weeks, kung kayo maglabang, may drainage kayo.
Hey guys oh. <laughs>
Hindi kayo
Hello, okay na mga ka-TV. Merienda time na.
Eh. Okay.
Shout out, Toy. Shout out.
Sino si shoutout mo?
Sino siya shout out mo?
Wala naman akong kilala na lalaki.
Okay na. Vlogger.
Si Baby lang.
Siya.
O, kain na kayo mga vloggers.
Ito na mga ka-TV, oh. Merienda time.
Ayan na mga ka-TV.
Babae si Baby.
Merienda time mga ka-TV. Yan. Oh. Coke. May kasamang pansit.
Wow!
Sige na, malinis naman.
Meron pa namang
Hello ka-TV. Ito, mag-merienda na kami, oh.
Hello ka TV.
Kahit ako hindi nagbuhat. <laughs>
shout out.
No, hindi ko nag-buy. Oo.
Libre na daw.
Oh. Oh, oh.
Hello.
Hi.
Tikman natin mga ka-TV ang pansit ni ate.
Oy! Wala akong masabi.
Kuha pa eh.
Sarap!
Wabe!
Grabe! Lahat may panulak. Sarap.
Dali, bigyan mo yan.
Mas masarap kiss pang ano?
Oy, hindi kayo nagbuhat ha!
Mamaya na yung mga hindi nabuhat ha. Pagkakahaponan tayo.
Na meron
Yan mga ka-TV.
May coke pa mga ka-TV oh.
Ah, mga
May tinapay na, bigyan din ng tinapay para mas ano.
Wah, sarap talaga mga ka-TV. May oh. Pansit pa oh.
dito ako kain.
Hello. Ate Be, ano bang masasabi mo sa pansit?
Buti walang laman.
Masarap.
Sa pansit ng inay. <laughs>
Masarap mga ka-TV. Nakalimot ng kamag-anak. Nakalimot ng kapitbahay.
Ano, nakakalimutan ng bayad. <laughs>
Dito na po.
Ang sarap.
Ay! RJ!
Oh, tinapay na lang, lagyan mo ng pansit.
RJ! RJ!
Hindi mo.
Hindi mo na bayaran
Ano gaya?
Yan mga ka-TV, oh, nakain na sila.
Sabi mo ako, hindi pa.
<laughs>
Tinututok mo sa akin eh. Tinututok mo talaga sa akin. Talagang makakilala ko ng ano.
Sarap pa. Sarap na, pansit.
Makikilalang kilala na talaga.
Tutukan mo yung tatay. Oh. Sarap. Makita mo sa TV mamaya.
Anong masasabi mo?
Hello.
Masarap ang pansit.
Oh, yun.
Pansit canton.
Makita mo sa TV mamaya.
Si ano, men? Ikaw?
Sige po, at ako'y baka hindi ko na kain. Sige,
Hmm?
yung mga anak ko na lang, sige.
Ay, ikaw na magsando.
Baka hindi makain ng kanin. Mga ka-TV, baka hindi makain ng kanin.
Wow, meron ko.
Kain na may ate ko eh.
Ayan na, kain sila.
Sige na nga, dagdagan ko na ano.
Tingin nga.
Susubo ako ka-jeepney.
Ayun na mga ka-TV. Oh.
Hello mga
Pati mga bata nakain na rin.
Ka-TV, Ka-TV yan, Ka-TV. Hello, Ka-TV.
Hello mga ka-jeepney TV.
Hello, Ka-TV.
Hindi kasi ito sa TV.
Hello mga ka-jeepney TV.
Si ano, hindi na kumain si Ite, anak mo panganay. Kakarating lang galing sa trabaho. Si
Siya nabi ko dito na.
Pwede naman yan dito, ate. Hindi yan eh. Pwede yan. Alam mo naman.
Ay.
Kasi ang gusto namin doon dito.
Kumain ka.
Anak mo pala yung dumating kanina. Sabi ko, baka ito ang anak naman ninyo.
Yung mataba.
Ay,
Napagkamalan ko anak naman ninyo yun.
Si Mataba yun. Si Charles.
Di si Jerome.
Yan pala, anak nito.
Ah, si Jerome. Ah, si Jerome. Dahil anak ang tawag ko eh.
Ayan o mga ka-TV.
Ara din na.
Wow, pansit.
May nakuha ko videographer.
May coke.
Oh.
Sa'yo yung daling ininuman?
Sarap na sarap siya mga ka-TV oh. <laughs>
Sarap. Okay.
Sarap, sarap mga kahingi.
Okay na. TV. Ah, tete.
Hello, salamat Hello KA-TV.
Oh, shout out.
Maraming maraming salamat po sa inyong tulong.
Ayun. Yun. Oh. Yan.
Hello KA-TV po tayo.
Ayan. Ayun. Ay, maraming salamat, ate ha. Pangalan mo nga pala, ate.
Ako ay si Tita Jo.
Yun. Tita Jo. Yes, ma.
Tita K. Si Ate K doon sa anak, ang aking anak.
Oo. Yung anak. Okay. Yes, so yung mga ka-TV, hanggang dito na lang ang aking vlog. Kung bago ka pala sa aking YouTube channel, Hello KA-TV, please subscribe, like and share. At comment po mga ka-TV. Maraming maraming salamat po sa mga nagla-like ng aking video mga ka-TV. Okay. Bye-bye na po at ako'y pupunta pa ng Talisay. Okay.